Hello! Good evening! Kahit na maulan, nagtinda ako ng personal collection at nakuha yung ano, isang baby powder at saka may nag-order sa akin sa Avon. Yan. Ng lotion na one thousand milliliters. Yung hilaw na papaya. Dalawang klase yan eh. May hinog din na papaya. So yun guys, hindi muna ako mag, uh, ano, lalamay ngayon. Ah, ito pala. Kaya ako naisip i-vlog kasi show off ko lang yung binigay ng ano, kinakapatid at kumare ko na ano rin, ninang ako ng kanyang apo. Binigyan niya ako ng alupi. Yung alupi na to guys, may ano to eh, may lamang bukayo sa loob. Yan, ito yung aking i, ano ngayon, i hapunan. So, ah, ito yung ino-order ko dati na ibabaunin sana namin. Ayan guys, so ipakita ko. Yan, may laman na bukayo. Favorite ko na to siya. Mamaya ko na i ano to kainin. At saka yung isa ilagay ko sa ref. At saka may butsi rin ako. Yan, binigay niya kasi dahil sa bagyo na ano yun, na-cancel yung walang, na-cancel ang klase, so wala siyang ano doon sa kantin. So yun, kaya thank you very much. Pag nagpupunta ako sa kanila, yan, may pamerienda siya sa akin. Ano lang kami, bigayan lang kami. Minsan binibigyan ko rin siya like isang sabon kasi tuloy-tuloy sila mag-order sa akin. Ah, tapos minsan nadidelay siya, so wala siyang inano sa akin. May kukunin sana ako sa kanya eh, almost five hundred din eh, tatlong araw na pala na-cancel na walang klase. So yun, may mga ano naman siya sa akin, makonsuelo. Ganon din ako, may consuelo de bobo rin ako sa kanya. Yun lang yun guys, diba? Bigayan lang. Ayan, thank you talaga kumare, kinakapatid, sa binigay mo. Nag-order pala ako nito. Ah, ano, sa susunod na linggo para dalhin ko sa aming pangmerienda doon sa Lamay. Okay, yun lang. Magandang gabi. Natulog ako pagdating ko sa bahay ko. Galing ako sa Lamay. Ayan, ang aking attire, nadulas pa ako. Lumagapak talaga ako sa dulas ng ano, ng ano, daanan.
<laughs> Madulasin talaga ako. Kahit yung naglalako kami, nadudulas talaga ako. Okay lang. Ganon talaga sa buhay, di ba? Ah, madulas ka, madapa ka. Tatayo ka talaga at bumangon. Ano yun eh, literal talaga yun na yung nadulas ako sa ano, sa lupa. Yung sa buhay naman, ano rin yun, ah, yun na yun. Okay, na kailangan maging ano ka, maging oh, ano ka talaga, tumayo ka at bumangon sa kalagayan ngayon. Pag ano ka, kumbaga gagawa ka ng paraan, di ba? So yun, thank you kumare. Okay lang. Okay, kahit na uh, due date niya na bukas, uh, sana, kasi minsan pag may ano ako, inaabunuhan ko.